What's up mga kabalyero? Ngayong araw ay nagpunta kami sa aming parokya upang maghanda ng mga pangdekorasyon na gagamitin sa nalalapit na Kapaskuhan. At dito ay nagsimula na kaming magpintura ng mga flower vase na gagamitin na pandisenyo sa loob ng simbahan. At shoutout po sa mga katulong natin magawa dito, ang ating mga masisipag na mga Brother Knights mula sa Council nine one one five. At pagkatapos naman po natin magpintura ay tayo naman po ay nag-trim ng mga halaman sa paligid ng simbahan upang mas maging maganda tingnan ang ating mga design na ilalagay sa labas ng simbahan. At pagkatapos naman po natin mag-trim, ayan po, uh, unti-unti na po natin sinasalansan ang mga gagamitin natin na pangdisenyo sa labas ng simbahan. At maraming salamat po ulit sa mga katulong natin dito. At sa part naman po na ito ay katatapos lang po ng misa at ayan po, lumabas po ang ating kura paroko na si Reverendo Padre Jerry C. Belen para tignan at makiisa sa mga ginagawa natin sa labas ng simbahan. Maraming salamat po, Father. At habang naman po nagsasalansan tayo ng mga gagamitin nating pandesign ay nilinis na rin po natin ang mga pinagtriman ng halaman. At shoutout po sa iyo, Brother Bye!
At dahil po inabot na rin po tayo ng dilim at ng gabi, uh, napagdesisyonan po namin na ipasok po muna lahat ng natapos nating mga pandesign sa loob ng simbahan upang ituloy na lang po uli kinabukasan ng ating gawain. At maraming salamat po uli sa mga tumulong, sumuporta at nakiisa po sa gawain ito. Nawa ay pagpalain po lahat tayo ng mahal na Birhen ng Asunsyon at ng Panginoong Diyos.